So malaki naman ang paniniwala ni Kendrick Perkins na itong si Anthony Davis ay magkakaroon ng revenge season para sa two thousand twenty-five two thousand twenty-six N B A season. Ayon pa mismo kay Kendrick Perkins, humanda na kayo kay Anthony Davis, siguradong siya'y maghahasik ng lagim sa season na ito. Walang kaproblema-problema itong si Anthony Davis kung healthy lang siya. Nasa twenty-four points sa kanyang ina-average. Meron pa siyang eleven rebounds per game, three assists per game, and three blocks per game. Aba, wala ka na talagang mahihingi pa kay Anthony Davis. Considering pa sa ngayon ha, na siya'y maglalaro sa kanyang paboritong posisyon na forward. Aba, siguradong maghahalimaw pa at tataas pa ang kanyang stats na ina-average nung nagdaang season kumpara sa panibagong season na ito. Kung tutuusin, wala nang dapat pang patunayan pa itong si Anthony Davis. Nagkampiyon na siya mga idol at kabilang siya sa mga prominenteng N B A players sa ngayon sa liga. Pero kahit papano ay meron pa siyang papatunayan sa ngayon sa Dallas Mavericks na kaya niyang gawin at dalhin sa ibang level, sa mas mataas pa na level ang kanyang laruan kumpara sa kanyang ginawa sa Los Angeles Lakers. Kaya sa ngayon, maski ako man ay nag-aabang din sa gagawing vengeance nitong si Anthony Davis sa season na ito kasamang Dallas Mavericks. Mayroong malaking kinakaharap na problema sa ngayon ang Sacramento Kings kay Malik Monk. Matagal na nilang gustong i-trade itong si Malik Monk pero mapahanggang sa ngayon ay walang sino mang team ang nagpapakita ng interes sa kanya. Unang rason, itong si Malik Monk ay pumirma ng four-year deal worth seventy-eight million, kabilang yan sa magpapabigat sa ibang kupunan para kunin itong si Malik Monk. Masyadong na-overpaid siya ng Sacramento Kings. Pangalawang rason, ang kanyang fit sa ibang mga manlalaro ng team. Sa ngayon mga idol ay hindi nga ho necessary na nangangailangan ang ibang kupunan sa katulad nitong si Malik Monk sapagkat mayroon naman silang kahalintulad kay Malik Monk sa kanilang kupunan. Kaya bakit pa sila kukuha kung mayroon naman silang kaparehong bersyon sa kanya? At pangatlong rason, malaki ang value ni Malik Monk sa Sacramento Kings. Umabot pa nga sa punto na ito'y kanilang inoffer para kay Kuminga at hindi naman umuo ang Golden State Warriors sa kanilang kagustuhan. Ayan po ang tatlong rason kung bakit nahihirapan ang Kings sa ngayon na i-trade itong si Malik Monk. Samantala, heto naman ang pinakabagong impormasyon sa ngayon kay Malik Beasley mga idol. Ayon mismo sa Front Office Sports, itong si Malik Beasley ay hindi pa raw fully cleared ang pangalan. Sa nagdaang balita, itong si Malik Beasley ay hindi na kinoconsider as target, pero siya'y nanatiling subject sa anumang kakalabasan ng kanilang investigasyon. Sa madaling salita, kung mayroon man siyang uh, kinalaman, ay tiyak na mayroong mga reklamong ipapataw sa kanya.
Hindi na siya target ha, pero subject po siya sa mga reklamong isasampa sa kanya. Kung gayon man nga, ito ho'y makakaapekto ha sa mga offers na kanyang natatanggap sa ibang kupunan via free agency.